Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa bagay mga ka-inspired, pag-uusapan po natin na nga mga pwede mong gawin para mas lalong kumapit sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay magsota po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para mas lalong kumapit sa'yo ang isang lalaki is sikaping magtagumpay. Yes, Max pa dyan, unang bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki, ang partner mo, ay mas lalong kumapit sa'yo, mas lalong mabaliw sa'yo, mas lalong mahalin ka, at mas lalong hindi ka iwan, ka-inspired. Kailangan isa kang babaeng nagsisikap din sa buhay. Isang babaeng hindi lang basta umaasa sa kanya at naghihintay. Dapat may sarili kang pagsusumikap at pangarap sa buhay mo at abutin mo ito. Kahit ano pa yan. Kahit ano pa yung gusto mo, kahit ano pa yung ginagawa mo, basta hindi lang masama, sikapin mo magtagumpay. Napakahirap ka-inspired na sabihin natin maging high value o tawagin kang isang tunay na high value kung puro ka lang ganda, kung puro ka lang pagpapakyut, kung puro ka lang pagpapasexy. Dapat meron ka rin sinabi sa buhay upang ang partner mo ay talaga namang ipagmalaki ka, ituring ka ng high value. At sa mata ng iba, isa kang babaeng talaga namang ka-inspired. Napakahalaga. Mas lalong kakapit sa iyo ang isang lalaki kapag nakita niyang ganyan ka. Sapagkat hindi lahat ng babae talaga namang ganyan. Yung iba umaasa lang sa mister nila. Yung, yung iba umaasa lang sa boyfriend nila. Naghihintay lang ng grasya. Walang sariling diskarte. Yung iba tamad pa, batugan pa. Talaga naman ka-inspired. Umiba ka ng landas, magkaroon ka ng sariling diskarte sa buhay mo, magsipag ka, magtiyaga ka, at sikapin mo magtagumpay upang ang asawa mo, ang boyfriend mo, ay walang masabi sa'yo at makatulong ka din sa kanya, sa inyong relasyon, sa inyong pamilya. Sigurado ka inspired. Walang may susumbat masyado sa'yo yan. At talaga namang matutulungan mo pa siya. Mas lalo kayong aasenso, di ba? Eh, yung iba kasi, yung lalaki lang hinihintay na magtrabaho. Yung iba kasi, puro lalaki lang ang inaasahan. Kaya ang bagal ng pag-asenso. Tapos, pag kinulang, pag kinapos, mag-aaway, magtatalo. At minsan nauuwi pa sa hiwalayan at sa pagkawala ng pagmamahal. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ikaw ay isang klase ng babae na matagumpay o nagtatagumpay ka, mas lalo kang magiging attractive sa mata ng partner mo. Mas lalong tataas ang interest niya sa'yo at mas lalong lalayo sa katotohanan na iwan ka niya. Mas lalo siyang kakapit sa'yo, ka-inspired.
At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para mas lalong kumapit sa iyo ang isang lalaki is, dapat hindi ka palaging umaasa lang sa kanya. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired na nakakalungkot minsan na nagkakaaway, nagkakasumbatan, nagtatalo, nagagalit yung lalaki dahil yung babae panay hingi lang sa kanya. O kaya naman, yung lalaki may, may ugali talaga na kahit minsan lamang hingi yung babae, o kahit sabi natin nagtitipid ka na, lahat ng pagbabudget ginawa mo na, pero iniisip niya pa rin na kinukulang dahil sa magastos ka, eh talaga naman ka-inspired. Nagtatalo dahil sa pera, dahil sa pera, dahil sa kakulangan. Kaya ang gawin mo, di ka dapat laging umaasa lang. Magtulungan kayo, tulungan mo siya, at tulungan mo din ang sarili mo. Humanap ka ng paraan para kumita ng pera, humanap ka ng paraan para magtagumpay, humanap ka ng paraan para makatulong sa kanya, humanap ka ng paraan para talaga namang hindi kayo maghirap at maabot nyo ang inyong mga pangarap. Kaya inspired, huwag kang laging talaga namang dumepende sa lalaki upang talaga naman wala siyang masabi sa'yo at magtuloy-tuloy ang inyong tagumpay, magkasama kayo. Alam nyo mga ka-inspired, ang isa pinakasikreto, lalo sa panahon ngayon upang magtagal ang inyong relasyon at upang mas lalo kang mahalin, ibigin, kabaliwan, habulin at mas lalong kakapit sa iyo isang lalaki, ay dapat makita niya na naaasahan ka. Makita niya na may pakinabang ka. Ang pagmamahal nandyan yan. Pero lagi niyong tatandaan, ang pagmamahal pwedeng kumupas. Lalo na kapag ito ay hindi mo tinutulungang manatili dahil din sa pinapakita mo. Kung ang pinapakita mo, lagi kang umaasa sa kanya. Lahat ng kailangan mo, inaasa mo sa kanya. Lahat ng gusto mo, hinihingi mo sa kanya. Ikaw si Miss Turo, di ba? Huwag ganon. Talaga naman, ka-inspire. Kasi matuto ka sa sarili mo. Dapat di ka laging umaasa sa kanya dahil kapag nakita niyang ganyan ka, mas lalo siyang kakapit sa'yo. Dahil una sa lahat, pagmamalaki ka niya. Pangalawa, gagaan ng bulsa niya. Gagaan ng pakiramdam niya at makikita niya na talaga namang high value ka. Dahil di ka lang basta dumidepende sa kanya. Napakaswerte niya dahil ikaw nakilala niya, ka-inspire. At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para mas lalong kumapit sa iyo isang lalaki, magkaroon ng masayang buhay. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Ano mga ka-inspired? Ano ka-inspired? Masayang buhay? Bakit naman? O ito halimbawa, kunyari, hindi pa kayo kasal. Mag-girlfriend, boyfriend pa lang kayo. O hindi pa kayo nagsasama. Magpakita mo na mag, mayroon ka ng masayang buhay. Sabihin ng iba, ka-inspired, paano yan? Malungkot ang buhay ko. Piliin mo pa rin maging masaya. Gumawa ka ng paraan para maging masaya. Huwag kang puro lang dahilan. Humanap ka ng paraan. Isa lang ang buhay. Gawin mo ang mga bagay na magpapasaya sa'yo basta wag lang masama. Basta kailangan makita ng lalaki, ng boyfriend mo, na meron kang masayang buhay. Alam niyo, mahirap manatili, mahirap kumapit sa isang babae na puro stress ang buhay. O, gani-, halimbawa, ganito.
Makikita ng boyfriend mo, puro kayo, puro ka problema, puro ka kalungkutan, puro kayo stress, puro kayo away ng pamilya mo, hindi masaya ang buhay mo, lagi ka na lang, lagi ka na lang may problema, lagi ka na lang may pagsubok. Siyempre, imbis na yung boyfriend mo, mas lalong ma-inspired, yung boyfriend mo mas lalong ma- ma-motivate, yung boyfriend mo mas lalong talaga namang mas gustong kumapit, manatili sa'yo, ipaglaban ka, iisipin niya, ano pa naman to? Ito ba yung pakikisamahan ko habang buhay? Yan ba yung pamilya niya? Ganyan buhay ba siya? Ganyan buhay ba ang talaga naman tatanggapin ko? Eh, pero pag nakita niya na masaya ang buhay mo, talaga naman kahit may mga pagsubok, problema, lumalaban kayo, inaayos mo, pinapakita mo sa aura mo na kaya mo, matatag ka, palaban ka. Eh, isipin niyan, okay to. Magiging masaya din ang buhay ko dahil siya mismo, palaban siya sa buhay, masaya siya. Huwag mong pakita sa boyfriend mo na ano ka, parang yung pamilya mo, yung buhay mo, ay laging ganyan. Na laging kayo mga nakabusangot, nag-aaway, lagi may problema, lagi may pagsubok, ipakita mo, lumaban ka na kaya nyo ring maging masaya, magtagumpay, magkasundo-sundo. Ganyan dapat para pag nakita ng boyfriend mo, okay pala to, ito yung mga kasama ko, ito yung pamilyang, magiging pamilya ko din to. Masaya sila. O kung may problema, nag-aaway, pag nagkakasundo rin sila. Di tulad ng iba, pag nag-aaway, talagang tuloy-tuloy. Dapat ganun ka-inspired. Di ba? Kaya magkaroon ng masayang buhay. Pag nakita ng boyfriend mo na ganyan ka, malamang ituloy-tuloy ka niya hanggang sa kasalan. Ka-inspired. At ang pang-apat na bias mo na pwede mong gawin para mas lalong kumapit sa iyo ang isang lalaki is iwasang magsalita ng masama sa kanya. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, uh, kailangan sikapin mong pigilan yung bibig mo. Habot ang iyong makakaya. Ka-inspired eh kasi sobra, sobra na rin kasi siya minsan eh. Eh siya nga minsan ka-inspired, binumura pa ako. Ang sakit niya magsalita. Lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong pumatol. Kung sinabi niya yon, kasalanan niya yon, parusa niya yon sa kanya. Siya yung paparusahan doon. Ikaw, pag nagsalita ka rin ng masama sa kanya, ano mo na rin yun, kasalanan mo na, kasalanan mo na rin yun. Dapat pigilan mo yung sarili mo. Diba? Parang hindi, huwag mo siyang gayahin. Wala na kayong pinagkaiba. Minura ka niya, minuran mo rin siya. Ano pang pinagkaiba niyong dalawa? Kaya ka-inspire, huwag kang pumatol. Sabi ko nga, lumayo ka na lang. Uh, mag-walk uh, away ka, mag-no contact ka. Doon, magiging okay pa kayo. Kaysa yung nagtatalo kayo ng tatalo, nagbubungangaan, di ba? Yan ang isa sa mga tips ko sa inyo, ka-inspired. Iwasan magsalita ng masama sa kanya. Eh, ka-inspired bakit? Mas lalo ba siyang kakapit sa akin kapag di ako nagsalita ng masama sa kanya? Oo, mga ka-inspired. Dahil, lagi niyong tatandaan, kapag ikaw din ay nagsalita ng masama sa kanya, maaalala niya rin yon. At imbis na kumapit siya sa'yo, is, uh, baka magdalawang isip siya. Dahil ganun, ganun na mga sinabi mo sa kanya. Gets niyo ba ako? Pero pag di ka nagsasalita ng masama sa kanya, wala siyang iisipin negatibo masyado sa'yo. At walang, walang haharang sa kanyang puso para pumigil na mas lalo kang mahalin. Dahil di ka naman nagsasalita ng masama sa kanya. Kasi naaalala natin yan eh. Eh kay inspired, naalala ko din yung mga sinasabi niya sa akin eh. Masakit yung mga masasakit niyang sinasabi, naalala ko din eh.
Choice mo na yan. Ikaw ang bahala kung ano ka pa, kung paglalaban mo pa, kung hindi na. Pag sobra na, eh, alam mo na ang gagawin mo. Pero kung sa tingin mo naman na kaya pang ipaglaban ang relasyon nyo at pwede pa siya magbago, sige, pwede mo bang pagpatuloy? Ang pag-ibig pinaglalaban kung ito ay worth it pa. Pero kung hindi na worth it, wala. Huwag mo na ipaglaban pa. Sayang ang buhay din eh, di ba? Ito lang ang buhay. Kaya inspired sa inyo sa mga bagay na tips ko sa inyo upang ang isang lalaki mas lalong kumapit sa'yo. Hindi siya magdalawang isip na balikan ka. Hindi siya magdalawang isip na mas lalo kang mahalin. Hindi siya magdalawang isip na balikan, na balikan kung sinong babaeng hindi siya pinagsalita na masama. Hindi siya magdadalawang isip ka-inspired na ipaglaban ka pa rin sapagkat hindi ka masakit magsalita sa kanya. Sa sa mga bagay na dapat mong tandaan, hindi ka dapat magsalita ng masama sa kapwa mo upang sila ay mapahiya sa kanilang sarili at ikaw pa rin na magwagi sa bandang huli. Magsisi sila at sila ang magpakumbabang lumapit sa'yo. Mas lalo silang lumapit at kumapit sa'yo, ka-inspired. At naman naman bagay pa na pwede mong gawin para mas lalong kumapit sa'yo ang isang lalaki. Huwag kang palaging easy to get. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. Easy to get ka ba? Eh, ka-inspired, boyfriend ko na rin naman eh. Eh, ka-inspired, asawa ko na rin naman. Oo nga. Pero hindi naman sa lahat ng bagay, hindi naman sa lahat ng sitwasyon. Dapat matuto kang mag-isip kung tama pa rin ba yung pinapagawa sa'yo or nire-request sa'yo or sinasabi sa'yo. Diba? Lalo na kung ano, kung nililigawan ka pa lang, hindi ka dapat easy to get. O lalo kahit boyfriend mo pa lang. Kasi pag easy to get ka, madali, madali, madali lang din yan mawala. O kaya, hindi niya makikita talaga yung tunay mong halaga o buo mong halaga. Kasi hindi mo siya dinala, hindi mo siya dinala sa sulukdulan para makita niya yung halaga mo. Dapat magpa-hard to get ka. Dapat paghirapan ka niya. Dapat mag-invest siya ng oras, panahon, pera, lakas para sa'yo. Hindi yung nakukuha ka niya kagad. Nakuha niya yung matamis mong oo, nakuha, nakuha niya pa yung matamis mong ikaw. Ka-inspired. Huwag kang bibigay kagad, huwag suko kagad ang bataan. Talaga naman. Dapat paghirapan ka niya. Magpakipot ka, magpa-hard to get ka, magpaka-mysterious ka. Bigyan mo siya ng challenge. Talaga ba kung tunay ang pag-ibig niya, hindi siya susuko. Kung tunay ang pagmamahal niya, hindi siya titigil. At kung talagang seryoso siya, pagpapatuloy niya ang pakikipaglaban ng pagmamahal niya sa iyo. Hindi siya mawawala. Ka-inspired. Yan ang tunay na lalaki nagmamahal. Tunay na pag-ibig ang tawag dyan. Kahit na, minsan nga, kahit nare-reject mo siya, nandiyan pa rin siya. Huwag ka lang easy to get. Mas lalo siyang matcha-challenge sa'yo, mas lalo niya makikita ang halaga mo pag hindi ka easy to get, at mas lalo ka niyang paghihirapan, mas lalo siyang mababaliw sa'yo, mas lalo siyang mag- maghahabol sa'yo kapag nakikita niya na may value yung pinaghihirapan niya dahil hard to get at hindi easy to get. Pakita mong iba ka sa lahat. Pakita mong hindi ka basta-basta at talaga bang dun ka niya mas lalong mamahalin ng totoo dahil dun makikita niyang halaga mo. Sa isang mga tips ko sa inyo upang mas lalong kumapit, lumapit ang isang lalaki sa iyo, ka-inspire.
So mga ka-inspired lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired. Click nyo na rin po ang notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-advise, magpa-coaching, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ay po yung profile picture ko, pakichat lang po ako. At ako mismo ang kakausap, magre-reply at mag-a-advise sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!